Pakaraming pinagkainan dito mga kabraso. Mga tuway na basag sa taas. Mga lukan ba? Ayan o, mga luma na. Ito bago-bago pa. Minsan nakakaano yung mga pinapasok natin talagang area. Parang may mga bakas mga kabraso. Ilabas na natin mga kabraso. Sure ball, mahigit 1 kilo.
Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ay, namatay yung makina. Ayan, oras po natin ay alas 5:24. Dadayo tayo ngayon mga kabraso. Ayan, antabay na lang po. Namatay yung makina. Ayan, andyan pa yung buwan. Pasensya na po tayo kung maano tayo makadayo. Laging maano yung tiyempo. Pa ano-ano yung ano ngayon, yung hangin ba? Tapos maulan. Kaya yun, mag-iingay na naman tayo. Sabihin na naman makwento tayo. <laughs> Oh, talaga naman. Hala, antabay na lang mga kabraso. Kita-kits sa spot na pupuntahan po natin.
Parang may mga bakas mga kabraso. Ito. Di lang masyado halata. Pero ito bakas to. Takpan natin dito mga kabraso. Kasi yung entrance nito ay andun pa sa taas. Ay yung entrance, yung exit. Yung ginawa nating ano dun. <clears throat> Tayo ng bato rito. Ay.
Ah, lalim. Yan. Andun pa. Akyat pa tayo. Taas. Ang ginawa kong takip dito mga kabraso ay bahagi ng miyapi na to. Ito yung kahoy. Kasi yung dati kong takip dito nasira. Bumagsak. Ewan ko kung may ano kasi natanggal eh. Siguro may nakakita. Binuksan ba? Hindi binalik. Ito maganda tong takip natin kay malapad. Oh, may gumalaw mga kabraso. Parang may tumakbo sa loob ba? Umano, <laughs> tubig. Tsaka may mga bakas nga. Bakas ng ano to. Baka bakas naman ng hindi makita. Kaya aso. Layo mga kabraso ah. Aakyat na naman tayo. Malayo kasi.
Ayan mga kabraso, unang laman ng ating boarding house. Isang bulik. Kamuntik ako madali kanina mga kabraso. Inaano ko doon, wala pala doon banda, nandito siya. Nakaganon yung kamay natin doon sa loob. Kinano tayo, hindi tayo inabot. Thank you Lord. Parang hindi gaano ka. Sana lang okay na. Sana lang season na to. Parang hindi pa gaano kapudpud yung ano niya ah. Sipit. Ilabas muna natin mga kabraso. Oy, thank you Lord, morning blessings. Oras natin alas 6 pa lang. Ilabas na natin mga kabraso. Sure ball, mahigit 1 kilo. Tsaka okay na pala siya mga kabraso. Matigas na yung ano niya. Season na rin. Ngayon ayusin din natin ulit to. Inayos natin. Ito yung tinakip natin yung mga balat niya. Yung kahoy na to na tuyo. Yan, tali agad mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Subukan pa natin dito sa taas. Meron pa dong boarding house na dati nakuhaan ko rin ng bulik. At yung isa naman yung pagpunta natin dito, ito inayos lang natin. Yung nakuhaan natin ay dun sa baba. Hindi ko pa sinilip kung may laman. Ito yung isa oh. Bayawak. May pumuntang bayawak dito. Ito pa yung bago-bago. Liit. Subukan lang natin, malalim to eh. Walang laman. Pakaraming pinagkainan dito mga kabraso. Mga tuway na basag sa taas. Mga lukan ba? Ayan oh, mga luma na. Ito bago-bago pa. Malaki na ito kasi malaking lukan na yung mga tinitira. Halos puro pinagkainan niya lang dito. Ayan. Ayan.
Sadsad na ako. Hinala ko ay nandito yung butas nito sa mga ano ng sapa. Baka nasa ilalim siya. Malabo kasi yung tubig, hindi natin masipat kasi baha. Sadsad na to dito. Ano na nga dyan yung talagang fresh water na. Ayan, kung naririnig natin yung tunog ng tubig. Agos ba? Saan kaya nagbutas ito? Ay, mga pinagkainan ba? Dito may butas dito mga kabraso. Inano rin ng may tao bang nakakita? Hinukay. Sayang hindi niya ginawang boarding house. Yan. Sinilip ko nga. May pumunta. Yun yung hukay sa taas. Lumabas lang din kay bukas man. Talagang malalaki yung puno dito mga kabraso. Minsan nakakaano yung mga pinapasok natin talagang area. Sobrang malalaki na yung mga puno at hindi talagang puntahan ng mga tao. Gaya dito mga kabraso eh. Yan, medyo malalim ba yung tinatawid natin? Nandun sa mga gilid may mga pinaghukayan na bago. Parang may mga kuweba rin yung area. Mga kabraso, may nakita akong butas dito. Hindi masyadong halata kasi malabo yung tubig. Yung butas, nasa may tubig, nasa kabila tayo. Dito. Pababa na tayo papunta sa ano natin bangka. Napakalaking butas mga kabraso nang tinisting ko ng itak. Tinamaan yung laman. May laman.
Pero biglang nawala nang inano ko, sobrang lalim. Ayan. Inano ko muna yung gilid niya para ipantapal dito. Para magkaroon ng ano dito, harang. Pipisto lang natin yung camera mga kabraso. Sana lang makuha natin, napakalalim, napakalawak ng butas niya. Bulik inaasahan natin dito. Sana lang. Ay, pisto natin. Ayan mga kabraso. Bali, dito ko na sa tawid iiwan yung cellphone. Ayan, gumawa lang tayo dito ng pinagtarikan natin nito. Tali lang. Kasi pag doon, delikado. Baka mahulog sa gilid. Wala tayong ibang ano, talagang ingatan natin yan. Hala mga kabraso, malalim, malalim talaga to, hindi maabot eh.
Mga kabraso. Ayun po, mayroon pong gumalaw sa loob ng butas mga kabraso. Napansin po natin, hinala ko ito ay napakalaking hito. Pero hindi ko po talaga matiyak kung hito o lapu-lapu mga kabraso. Kasi ito yung madalas pumasok din sa butas nila na pwede silang magkasama sa loob. Yung hito, yung lumalaking hito, yung brackish water natin na ano, hito. Malalaki yun. Kung tawagin dito sa amin ay hulas. Ayan. Minsan yung lapu-lapu na may mga anong pula, yung mahalin din yun. Napakalaki mga kabraso, ramdam ko talaga ng tinamaan.
Ito po, tignan nyo pong mabuti dito sa part na to. Habang sinusundot ko po siya. Ayan. Nagulat talaga ako mga kabraso. At kinabahan. Siyempre akala ko naman din na ano, hindi pa kasi ako sigurado kung hito. Delikado yung paghito.
May lumabas na isda mga kabraso. Sobrang laki. Hindi natin na anuhan talaga kay biglang bulusok. May kasamang isda. Sobrang napakalaking lapu-lapu. Nakatakas. Umaambon na naman mga kabraso. I-ano ko lang yung ano natin, camera. Mamaya na lang. Yan oh. Pumapatak na.
Ayan mga kabraso, lilipat na pala tayo ng spot. Yung butas hindi ko naabot yung laman. Sayang, sobrang lawak sa loob, kaya lang talagang hindi natin kaya. Paganyan muna, tapos gumanon na mga kabraso, eh, dire-diretso. Palalim.
Hindi natin kayang abutin. Ayan, yung lugar na pala ito ay tapat ng Biliran. Ayan po yung bundok na laging may ulap sa ibabaw. Maalon ngayon mga kabraso. Sabi nga may ano daw, yung Christine na yan. Ayan, ano pa lang yan. Parang yung mga ano yan ng kahapon. Kung baga humatol. Tatawid tayo mga kabraso. Punta rin tayo sa ibang spot. Wala yung spot ng mga bulik, yung Barangay Victory. Yan. Pero dito tayo sa ano, kabila. Ulan na doon mga kabraso. Yan yung ano natin ngayon, no. Diyan tayo galing. Yan, no. Huminto lang. Umuulan na kanina, huminto lang. Sana lang hindi pa maano para makapag-video tayo mga kabraso. Makadagdag sana tayo doon. Tabay na lang po.
Yan mga kabraso, nasa bahay na tayo. Di na tayo nakadagdag. Ah. Una 1/4 din. Isang bulik. Ay, thank you Lord.